Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, guys. Ako na naman po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Uh, sa pagkakataon pong ito, ako po ay muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Uh, isang orasyon na kung saan ito po ay makatutulong na naman po ano, sa atin upang magkamit tayo ng kakayahan at lakas at kapangyarihan na nagmumula sa Diyos. Ano, dahil sa ating mga pagpupursige, pag-aaral, tayo ay nagtitiis na makamit ang hinihi-, hinihiling natin na kakayahan, na kapangyarihan, mag-aral ng ganitong mga gawain, uh, lihim na mga karunungan. Ano? So nawa sa, sana tayo ay pagkalooban ng Diyos uh, habang tayo po ay nag-aaral. Nung nakaraang video ay akin pong itinuro ang isang dasal na Tagalog na kung saan ito po ay ito po ay gagawin ninyo tuwing alas sais ng umaga at alas sais ng gabi. Ano? So, uh, kapag ito ay inyong nagawa, ay kapag ito ay nadasal ninyo, then isusunod po ninyo yung dasal kung saan, kung ano ang araw na yaon. For example, Sunday. No? Pagkatapos po ninyo dasalin yung Tagalog na yon, for example, pagkatapos yung dasalin yung san, nung dasal na yon, ay dadasalin nyo o isusunod ninyo ang dasal na pang-araw ng linggo. At siya po ang ituturo ko ngayon. Isang dasal na orasyon at uh, sa araw ng linggo. Hindi nyo po ito pwedeng dasalin sa araw ng Martes, ano, sa araw ng Lunes, sa araw ng susunod pa yan. Basta ito po ay inyong dadasalin sa araw lamang ng linggo. Sapagkat ang aking ituturo ngayon ay dasal para sa araw ng linggo.
And then sa susunod po mga video ay mag-upload po ako ng para sa Lunes. Ano? Kasi ngayon ay Sunday ang ituturo ko. Then kasunod nito, syempre, ay Lunes. So, <laughs> ganun lang kadali guys, di ba? Ganun lang kadali. So, uulitin ko na naman po sa inyo, ano, sa mga bago pa lamang nag-aaral ng mga lihim ng karunungan, ng aking mga itinuturo, ano, panoodin ninyo at sa, uh, tingnan ang instruction, ano, instruction ko upang uh, step by step ay magawa po ninyo ito ng naayon sa aking itinuturo, ano, sa, para tama, ano, kasi kung ano itinuro ko, yun po ang inyong gagawin. Kapag hindi ko po itinuturo, huwag niyo pong gagawin, ano? Huwag niyo pong gagawin. Kung pag hindi ko po itinuro, ay huwag ninyong gagawin sapagkat uh, baka mamaya ay ay iba, ano? Baka mamaya ay iba sa aking itinuturo. So, kasi po ang aking itinuturo ay step by step upang magkamit ka ng kakayahang pang spiritual. So, ang dami ko na naman sinabi, guys. Okay? So, ang gagawin nyo lamang, ano, ang gagawin nyo lamang ay, syempre, alas sais ng umaga, pagising nyo, magdasal ka muna isang Ama Namin, and then magdadasal ka ng Tagalog na itinuro ko noong nakaraang video, ano, at isusunod mo na ang dasal ngayong pang-araw ng linggo. Okay? So, mas maganda kung tatlong ulit mo itong uusalin, ano? Mas maganda kung tatlong ulit mo siyang uusalin. At kung ayaw mo naman tatlong ulit, eh pwede nang isa. Pero much better, guys. Para sa mga nag-aaral pa lamang, nagsisimula pa lamang, ay gawin nyo to ng tatlong ulit. Usalin nyo. Ito ang orasyon Yohi Yahweh Yo Ahiwi Yawi Corona Deum Omnipotentem Todo Poderoso Yahuwah Eyo Yawa Yoa Uhayok Yahu Aua Yai Yahu Kabuk Hikuak Ya Aha Ha Ahiyo Yahewa Yohi Yahui Yahushua Hamasiah Hikaakwable Mikaok Hom. Yan. Usalin mo yan ng tatlong ulit, ano? Para mas maganda, para mas makatulong lalo sa iyo. Okay, kung isa lang naman ang uh, kung isa lang naman ang nais nyo, ay pwede naman po. So pagkatapos mong uh, dasalin yan, pagkatapos mo usal yung pang-araw na linggo, ay iyo po itong iihip sa iyong dalawang palad. Then iyo po itong ganun sa isang linggo. Iapos mo. Ganun mo sa inyong sarili upang uh, upang manalaytay sa iyong pagkatao, pang espiritual, ang orasyon na iyan. So, tandaan guys, pagkatapos nyo magdebosyon, pwede nyo gawin yan sa gabi. Ano? Alas sais ng gabi, debosyon, then uh, pwede nyo isunod ito. Alas sais ng, ito ay gagawin ninyo, tandaan nyo guys, gagawin nyo ito ng araw ng, for example, ay araw ng linggo, panlinggo lang. Okay? Kung for example, araw ng Lunes, pan-Lunes lang. So, I hope na magawa ninyo ito. Sa susunod na mga videos ko, ay ituturo ko yung pang-araw ng Lunes. Kasi ito lamang, itong orasyon na ito, ay, ito ay pang-araw lamang ng linggo. Dadasalin. So guys, good luck sa inyo guys. At sana ay inyo itong matutunan guys. Ano? At nawa ay magawa natin ng tama at perpekto ang pagdarasal na to pang makatulong sa ating pag-aaral na pang-spiritual. So, ako po si Mister Yoso zero zero seven na laging nagsasabi, God bless you. Bye!